10 na.
Nako. Ay!
Lock, lock, lock.
Nagdagdag pa na yan.
Lock!
Uy.
Naglapag, naglapag. Uy.
Alam nyo, doon din papatak to, i-all in nyo na.
Diyos ko naman. Diyos ko naman. Tagal mo pinag-isipan yung isang chip, ako ginaganyan ko lang yan eh.
Oo, okay na yun. 11-11.
Sige ako din, mag-wish din ako ng 11-11.
Okay, o game.
Swerte yan. Sige, lock na natin sa 11-11.
Yun.
Kanino mapupunta? Sa highest.
Sa highest, sa highest. Magre-reveal sila.
Oo.
Number reveal. In 3, 2, 1.
Patay ka diya.
Ah! Dapat inalin ko na! Ah!
Isa lang oh. Isa lang.
Close fight. Close fight, close fight.
Si Madam Budol, Kapitan Panga.
Dealer ang ate ko.
Kung sa'yo, kunin mo na yan. Ah! Mekos, mekos mo na!
Go.
Sa tingin ko, ikaw dapat mag-surrender.
20.
Oh!
Oh, on in. In 3, 2, 1.
Tama na sa akin.
Yay!
Mama daw, mama daw.
Okay, last tayo, last round. Peppa P, maupo ka. Ngayon, pumili ka kung sino ang iyong gustong kalabanin.
Ako na.
Kailangan ko chips. Sino may mga chips dyan?
Si Don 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 Don.
Ayoko ano yan, sugarol to, halata marunong. Marunong to, marunong.
Marunong nga yan.
Ikaw, kompleto ka, di ba? Ikaw, kasi ayaw niya eh. Ayaw ni Kapitan Panga, so si Kapitan Panga.
Panga versus Peppa P.
Peppa P versus Kapi.
Go, Peppa P.
Paano yun? Mas madami yung kanya.
Hanggang 20 lang.
Oh.
Wala siyang choice.
Yan, dito, dito. Yan, yan.
Mahihiya yung...
Yan.
Oh, wala siyang choice.
Yan.
Wala siyang choice.
Yan, dito, dito. Yan, yan.
Mahihiya yung mga pamilya ko sa Irish ito, mano.
Pamilya mo sa Irish?
From family in my Irish.
Peppa P, pili.
Ako na.
Ikaw na.
Sige.
Up!
Bakit?
Ito yung gusto ko eh.
<laughs> Bakit ka nanggagaya?
Sinasabi ko lang, ito yung gusto ko.
Touch move.
Akin na lang.
Touch move.
Sure ka?
Oo.
Baka matalo ka.
Sure ako.
Sure na sure ka. Sure na sure na sure.
Oo, napakiramdaman ko to eh. Huwag na kayo.
Sabi mo.
Oo, oh, pili ka na. Touch move.
Okay. Ulit ah. Dikit ah. 1, 2, 3, dikit.
Oh, maganda-gandang laban.
Oy!
<laughs> Parang nai-intimidate si Peppa P.
Ako? Bakit ako may intimidate sa'yo?
Boses mo pala. Bakit ako nai-intimidate sa'yo?
O, ako na mauna.
Sige, una.
Tatlo agad.
Oy!
Para maiba, mabilis tayo gagalaw. Tatlo.
Call.
Ano? No. Ano? Takot ka na, no?
Pas ma-check.
7.
Oy!
Peppa P, meron akong 40 chips dito.
Oy!
Kahit mag-all-in ka, okay lang sa akin. Okay lang sa akin. Gusto mo all-in na.
Ang yabang ni, ano ah, Kapi ah.
Oh, call!
O, 10.
10. Yan! Ayaw na. Kita, ayaw na niya, di ba, Don Kulot?
Siyempre, hindi magpapatalo ang baby. Oy!
Nararamdaman ko na, all